So, napaka-special po ng araw na ito ngayon. At kung mapapansin niyo po dito, eh, kasama ko yung pinakamatindi kong tatay. Ayan. Kasi ngayong araw po, eh, magpapaalam ako kay Papa. Actually, kanina umaga po, nagpunta na ako sa punto ni Papa para magpaalam. Kasi ngayong araw po, eh, pupunta po ulit ako ng ibang bansa. Opo, mga ibang bansa po ito. At kasi, hindi po ito basta saglitan lang. Pitong araw po akong mawawala dito sa Pilipinas. At, ito po matindi. Hindi lang po kasi ako'y mawawala. Ako, pamilya ko, si, Elma, pamilya ni Elma, at buong barkat ako. <laughs> Opo, lahat po kami yung dito sa Pilipinas at mga ibang bansa po kami ng pitong araw. Napakatagal ko na pong pinlano na to. Last, last month ko pa po pinaplano to. Kasi feeling ko, ito na po yung perfect timing para, para gawin ko to. Ito na yung pagkakataon para gawin ko to. Kasi, eh nga po, hindi po natin alam kung anong pwedeng mangyari bukas. Kaya, naalala ko kasi noon, ganitong ganito yung ginawa po ni Papa sa amin. Nun. Wala po kami pera. Nag-loan kami, nangutang pa kami, nag-loan na kami, nangutang pa kami sa iba para lang po matuloy yung ibang bansa namin. Nun. Yun nga po, yung nag kami. At akala ko po noon, eh, hindi kami mag enjoy kasi, nga po, nangutang kami. Matagal din bago mapayaran. Pero nandun na po kami sa Macau. Sobrang worth it po lahat. Sobrang na-treasure po namin kahit hindi po kami kumakain ng ilang araw doon. Umaasa lang po kami sa pre-taste. Pero sobrang nag-enjoy po kami. At ito po yung sinasabi ko sa inyo. Hindi ko alam po ano pa yung mayayari bukas. Dahil nung nag-ibang bansa po kami noon, hindi po namin alam na yung po pala yung unang ibang bansa namin buo kami pamilya. At yun na rin po pala yung uling ibang bansa namin na buo kami na pumunta sa, ibang bansa. Kaya sabi ko sa sarili ko, gusto kong gawin to. Gusto kong, gusto kong gawin yung ginawa ni Papa nun. Hanggat nandito pa lahat, hanggat buo pa lahat. Kaya yung pinano ko po, po na yun, last month, or last last month, eh, ngayon po, eh, nagkatotoo na natuloy. Dahil mamaya pong gabi, eh, pupunta na po kami ng Japan. <laughs> At ito na po, pinadala na po ng Discover Group lahat ng passport nila. Kasi po, last last month din po, e, pinakuha ko na po yung passport nila. ah uh, ah uh, iba, wala passport, pinakuha ko na rin po ng passport. Pero hindi po nila alam po sa kami pupunta. Sabi ko lang po sa kanila na may pupuntahan tayong pitong araw, maghanda kayo ng gamit, ihanda yung sarili nyo, yung may makatrabaho, mag-live na kayo. Kasi may pupuntahan tayo. Pero hindi ko sinabi kung saan po kami pupunta. At ito na po, pinadala na po ng Discover Group, ito na po yung mga passport nila. Ayan. Wow! Ito na. Ah, bukas ko na po kasi ito. Congratulations on the approval of your Japan visa. We did it. Ayan. Ito na po yung passport nila na mayroong visa, Japan visa. So ngayon, Sobrang, sobrang excited ko lang po kasi hindi lang po pamilya yung kasama ko, kundi yung buong pamilya ko po. Sila Elma, pamilya ni Elma, mga barkada ko. Kaya sobrang ito po siguro yung masabi ko na pangarap na trip o pangarap na alis. Dahil hindi lang din po basta bansay pupuntahan namin, kundi isa sa pinakamasayang bansa na puntahin po ito na isang tao. At ito nga po ang Japan. Kaya, di, di na po ako makapaghintay. Maraming maraming salamat po sa inyo ulit, Lord. Maraming maraming salamat, Discover. Maraming maraming salamat, mga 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 sir. Kasi kung hindi po dahil sa inyo, hindi kami makakapunta dito. At sana, Papa, bantayan mo kami sa pagpunta namin doon. At alam naman namin na babantayan mo kami doon dahil araw-araw naman ay eh, piling namin, katabi ka namin. Kaya, yeah. ilabang! Ibabalik na ako sa ano to. <laughs> Let's go, Chapa! So, kararating natin lang dito ni Elma tsaka Alice kay Badrip na yun si Elma kasi nagpatulong ko magpa-impake sa kanya kasi di ko kaya magtiglop ng mga malalit na gano'n. <laughs> Tignan natin natin yun. Dab. Dab. Um, um. <laughs> Bakit ba, Badrip ka? Kakarating mo malang trip ka na? <laughs> Bakit hindi mo ba Badrip? Tignan mo. Ready ka na ba? <laughs> ako, ready na ako, ikaw. <laughs> Eh, <laughs> ka, ako nagpapatulong papatulo magpa impake Hindi wakas kaya magtikim ng mga maliliit. Ay, pag impake na lang, hindi mo magawa. Dito. Lagyan mo na lang ako basta ng puro jacket, ilagay mo dyan halos, ha? Puro jacket? Yung mga bigay dyan, bakit puro jacket? Ay, siy, basta puro jacket, ilagay mo kasi malamig dun, eh. So, Saan ka siya ba tayo punta? Ha? Saan ba tayo punta? Bakit ako? na ka ba jacket na yun, ano? Wala, pang eroplano lang yung jacket ko. Eh, Ay, sa ayang. Doon ka sige. Doon ka na lang bumili sa Japan.

Ay, hey, hindi. Doon ka na lang bumi, ha? Kasama ba yan? Sama yan? Sama yan. Siyempre, love ko yan, eh. Eh, kaso, pag nagpunta tayo ng Japan, may alam ka bang words ng Japan? Alam. Ah, ano, ano? Chiwa. Ay, chiwa. love yung mga tropa ko. Hindi. Meron ka kasi na. ka kasi na. Meron ka kasi mas Meron ka kasi Hello, good evening! Hello. Good evening sa inyo, mga uh, tol. So, ayan. Di ba sabi ko naman sa inyo, eh, alis tayo ngayon. Oh araw. Pero hindi natin alam na kung saan tayo pupunta. Ah, yeah. Pero sinabi ko sa inyo, para makapaganda tayo, mayroon namang kasulatan. Mm. Mamaya. Tinigta po kalabat, pues, <laughs> <kaya> na naman ako, tapos hindi kayo nakapaganda. Ngayon, syempre, hindi kong imposible ito sa tulong ni Discover. Wala akong makapaganda lang. Dahil wala akong maalam na lang. Kaya may kira na lang sa atin dito sa Discover. At ito na yung kung saan tayo pupunta. <laughs> uh, well, <yeah. laughs> Ang ng sobrang gandang lugar kasi hindi naman siya ganun maganda. Kaya... ang importante mga makakasama tayo. Ito. Ito. yung mga hindi yun ko passport. Ayan. At ito yung mga passport nyo na to, Meron na itong

Injun natin, hindi ko maroon na 'yun. Pag ni tapi na 'yun dapat para 70 days tayo yeah. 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 Ready tayo sa 'yun, ready tayo kay Japan. Yeah. Okay, in one two three Japan. Linis Sky, Sky. Okay, one two three Japan. Japan. Anak-anak yang secepat, siapa? Anak-anak yang secepat, anak-anak yang secepat, anak yang bisa Japan? anak yang secepat, anak yang secepat, anak-anak yang secepat, yang secepat, anak-anak anak yang bisa Japan? yang anak-anak yang secepat, anak yang anak-anak yang secepat, yang secepat, anak-anak yang secepat, anak yang bisa anak-anak yang anak yang bisa Japan? anak yang anak-anak yang secepat, anak-anak anak-anak yang secepat, anak-anak yang

Oh gara language integration. Ja, bitte. Ja.

pray muna tayo para safe flight. Tsaka sa para maganda yung uh, makayari sa atin. Pray muna tayo. Lord, maraming salamat po sa araw na ito at katuloy uh, po ang um, po Japan po namin. Niyo po kami sa flight namin. Ingatan niyo po ang namin. Ingatan niyo po lahat na may iwan sa Pilipinas. Uh, at bigyan po kami ng lakas sa na gagawin po namin sa Japan at bigyan niyo po kami na napakagandang memorya na, ma uh, na namin sa Japan. At uh, ilayo niyo po kami sa kahit na, ano. mga po namin na nagatakbo ito sa buhay namin, ang mga buhay. At sana po, salamat po ito ng maraming pangmasayang memories. po ang ay Mahal na Pansin. Grabe! to na pala Japan! <laughs> ah, sa Japan na kami! 能不能保护小鸭？